Daw siya mag-duty. So, for the date muna ang person. Ay, ay, harap ka sa camera. Ay, so <laughs> pogi daw siya, pogi. So, mamaya-maya pa kasi yung pasok niya. So, ako, pag papasok na siya, uwi na din ako. Layo nga ng lalakarin ko. Pero, syempre, for the sama, carry-carry lang. Tingnan nyo, oh. Yan, may stray cat siya. Nagpapahinga siya. Malapit lang dito yung duty niya. So, yan, panggabi siya. Sumama na ang person. Huhulihin ko baka may, may iba na. Ay! May linakad kasi kaming importante ngayon. So, kakagaling lang namin doon. So, papasok na siya. So, eto. For the tambay muna. Para may time pa din. Hmm, for the date ang person. Busy busy siya, oh.